Gaano katagal mo siyang karelasyon?
Simula ho yun, ma'am, nung nag-apply ako pa abroad, dun sa accommodation namin, dun ko siya nakilala.
Doon mo siya nakilala?
Oo.
At
So, yung takbo ng pagiging close namin, mabuti naman. Nung nag-abroad na ako, dun na siya parang sinakal niya ako, ma'am.
So may relasyon talaga kayo?
Meron. Oo.
Okay, nung nasa abroad ka na. Kailan ito?
Oo.
Anong taon ito?
2022 hanggang 2024.
2022. So LDR ito.
Oo.
Okay. Ano namang pagkakataon nitong bakit naman tayo may mga nude photos?
Hindi ko kasi alam, ma'am, na gagawin niya sa akin kasi nga nagtiwala ako sa kanya, ma'am.
Eh, an-an naman eh.
Sobra. Bisaya ko, ma'am.
Oo, bisan pa, labi na, Bisaya ka.
<laughs>
Ginoo ko nga naman in tao, naghubo-hubo ta.
Wala, naligo ko, ma'am.
Ah, naliligo ka?
Naligo ko. Naligo ko ato nga times. Tapos, every time,
Hindi. Tapos naliligo ka na naka-on ang cellphone.
tawag siya. Sabi ko, patayin ko muna. Sabi, wag lang. Pagkain, pagligo, pagtatrabaho. Nandun siya lagi, naka-call siya lagi. Ayaw ibaba. Kaya sabi ko, ano ba to, sakal na sakal na ako sa kanya. Toxic ka na, sobra ka na.
Okay. Tapos, yung pala nire-record niya.
Ayaw niyang, oo lahat. Kahit kami pa, binabastos niya na pala ako.
Pwedeng humindi. Hindi naman ito normal.
Kaya nga, ma'am, yun yung malaking pagkakamali ko, ma'am.
Ha? Kahit na may bago ka ng girlfriend ngayon. Gano'ng katagal na kayo?
4 months.
4 months.
Yes.
Hindi ka naman nanghihingi ng mga litrato at saka mga video na naliligo.
Hindi siya ganun, ma'am.
Respetado po ako sa kanya.
Hindi.
Tsaka ako din po yung nag-force na ano, malumapit dito para
Hindi siya ganun.
Ah, ikaw
matuldukan yung ano nito.
Siya yung nagtulong sa akin kasi nga, parang dun sa abroad pa ako, ay Diyos ko, muntik na akong gumanon.
ang nag... Ay. Kailan mo huling nakausap si May? Ganda.
Ano, ma'am, last year August, kasi ayaw niya matanggap na hiwalayan ko siya.
Okay. Sinusubukan kasi natin siyang makontak.
Oo, ayaw niya.
Hindi na natin siya makontak. Saan naman niya kinakalat itong mga video at saka
Ayaw niya talaga. Kahit sino, kahit hindi ko kakilala. Una, yung makasamahan ko doon sa abroad.
sa abroad?
Hindi ko nakita.
Ay.
Sila yung nakakita, sabi niya. Sabi nila, Ani, ano, tingnan mo. Ay, Diyos ko na, para akong mahimatay. Nakita ko ba? Hindi ko nakita kasi nga, block ko siya lahat. Stress na talaga ako sa kanya, ma'am.
Diyos ko.
Sobra.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Lieutenant Arancilio, magandang hapon po.
Good afternoon, ma'am, and good afternoon din po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng Wanted sa Radyo.
Yes. Ma'am May, eto, medyo maselan na naman ano kasi merong lumalabas na mga litrato at saka mga video na supposedly dapat private lang but it's now going the rounds on the internet. Ma'am, paano po ba namin matutulungan si Miss Ann Ann Lazaraga tungkol sa reklamo niya na ito?
Opo, ma'am, nakakalungkot naman na marinig naman natin na may kababayan na naman tayo na bibiktima ng photo and video voyeurism.
Mm-mm. Oo.
And ang Ang dapat mo natin gawin dyan is kung lahat po ng mga photos and videos man po na naipakalat nung suspect or yung dating kasintahan niya po, screenshot niya po yun lahat, including po yung mismong account na ginamit, and then dalhin lang po dito sa amin lahat ng documents na maaari natin gamitin as evidence and para ma-assist namin siya sa pagsampa ng kaso.
Yes. Mm-mm. Yes. Yes. Yeah. Evidence. Okay. At saka ma'am, di ba, hindi naman kailangan na mismong account na yon nung kanyang dating kinakasama. Pwedeng even those who were instrumental sa pagpapakalat nito, magiging liable. Tama po ba ako?
Exactly, ma'am. Kasi po sa tulong ng cyber warrant natin or warrant to disclose sa computer data, malalaman pa rin natin po kung sino talaga yung punot dulo or kung malalaman natin kung paano create yung account na ginamit dun sa pagpapakalat ng mga photos and videos na ito.
Okay. Okay. Mm-mm. Oo.
And ito din po ay paglabag ng Republic Act ng 9995 or Anti-Photo and Voyeurism Act po.
Yun. Alam mo pa kung saan mahahanap itong si May Ganda?
Nasa Cebu po siya nagtatrabaho, ma'am.
Ah, okay. So meron kang contact details niya.
Oh, ngayon, ma'am, ngayon nag-ano kami, yes, nag-ano kami, naghanap talaga ako ng paraan para ma-connect ko siya ulit.
Ah, nakausap mo ba siya? Okay. Sinusubukan namin kontakin ikaw, May, ha? Kasi alam mo naman dito sa Wanted sa Radyo, yung lahat ng panig na pwedeng magsalita ay bibigyan ng pagkakataon para ilahad ang kanila namang saloobin o yung parte nila dito sa patungkol sa reklamo. Pero hindi po namin makontak si May. Pero bukas ang tanggapan ng Wanted sa Radyo, May, para sa iyong panig naman. Kasi kung sasabihin mo hindi ikaw, o, mga ganyan, di ba? Pero sa ngayon, dahil ikaw ang last touch, ikaw ang may hawak, May, nung mga litrato na ito, syempre ikaw ang unang tatanungin. At Shari, ito, idudulog na nga natin sa ating anti-cybercrime group para mabigyan lunas at matugunan yung pagpapalaganap. Okay?
Hindi lang ho pinapakita pa niya sa mga kasamahan niya.
O yan. So hanapin natin kung saan siya nagtatrabaho ng ibang account.
Tapos gagamit pa siya ng ano, ay ibang, ibang, ibang account. Ang dami po, ma'am.
Okay.
Tapos,
Pero Ann, anong leksyon natin dito?
yes po.
Ano? Hindi na tayo, ano?
Magtitiwala.
Pwede naman magtiwala. Okay naman magtiwala, pero wag na tayo maglagay sa sarili natin sa alanganin.
Sa kapahamakan, opo.
Ha? Alam naman natin eh, ano ba naman, naliligo ka eh. Ha? Personal yun, private yun. Ha?
So nga lang, yun yung pagkakamali ko.
May anak ka ba?
Tatlo po.
Sus Mariose, pwede nakita rin ng mga bata ito.
Nagtanong nga yung mga anak ko, galit na galit. Ni-report na yun ng mama ko dun sa amin. Kaso, nandun pa ako sa ibang bansa. So, hinintay ko na lang na makauwi ako.
Umuwi ka na ngayon. Ito, tapos na yung kontrata. Pero aalis ka ulit.
Opo.
Or for good, nag-for good ka na dito.
Aalis ako ulit, pero kailan ko isettle to. Kasi pag nandun ako, gagawin at gagawin pa rin niya yan.
Yes, definitely. O, yan. Okay?
At saka ayokong kung magkarelasyon man siya ng iba, ayokong ulitin niya yung ginawa niya sa akin.
Gawin naman niya yon.
Gusto ko siyang bigyan ng leksyon, ma'am.
Once naman po na mag-reach out po sa amin si Ma'am May Ganda, agad-agad po namin sasabihin sa inyo, ma'am.
Okay po.
Opo. And samahan na rin po namin kayo sa office po ni Lieutenant Arancilio.
See.
Salamat po. Magandang hapon po.